Naging mainit na usapin kamakailan ang proyektong Tennis Court Project sa Baguio Athletic Bowl. Ito'y dahil di umano sa hindi maayos na pagkakagawa ng proyekto. At ang kontraktor dito, ang St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation na pagmamay-ari ng mag-asawang Discaya na sangkot din sa mga maanomalyang flood control projects. Kaya naman inabangan ng ilang opisyal at mga residente kahapon, October 20, ang pagharap ng mga Discaya sa sesyon ng Sangguniang Panlungsod ng Baguio. Pero no show dito ang mag-asawang Discaya. Wala ring ipinadalang kinatawan ang kumpanya sa nasabing pagdinig.
They are not here, Mr. Chair. When we agreed that we will invite our guest, we are in fact informed that there is already an audit observation memo from the Commission on Audit. With that, Mr. Chair, I believe that it might not be appropriate to proceed with this invitation because they still have to prepare their answer.
Considering that all
Bagamat wala sa sesyon ang mga Discaya, humarap naman sa sesyon si Architect Johnny Degay ng City Building and Architecture Office, City Budget Officer Attorney Letecia Clemente, dating City Administrator Engineer Bonifacio de la Peña at City Legal Officer Attorney Althea Alberto. Pero hindi na raw ito itutuloy dahil mayroon nang inilabas ang Commission on Audit noong October 10 ng Audit Observation Memorandum sa nasabing proyekto. Nilalaman nito ang ilang nakitang irregularidad ng COA sa pagtatayo ng proyekto. Nadiskubre rito na ang pagpapatayo ng proyekto ay dinaan sa undeclared subcontracting na labag sa 2016 Revised IRR ng Republic Act 9184 o ang Government Procurement Reform Act. Ibinigay ito sa mga department heads at konseho.
They were asking or intending to have a third party audit the tennis court. However, the Commission on Audit already issued an audit observation memorandum on some aspects of the project, particularly on the procurement and the project review. So the city government of Baguio, through the named departments, has until, I believe, October 25 to submit our comments. So it's just an audit memorandum. We just have to give our responses to their recommendations for future actions related to procurement contracts.
Binigyan na ng 15 araw ang City Buildings and Architecture Office, Bids and Awards Committee, City Accounting Office, City Legal Office at ang Sangguniang Panlungsod na sagutin ang ilang issue na nakapaloob sa Audit Observation Memorandum ng COA.
The tennis court, according to CBAO, kasi sila na implementing niyan, ano? Tapos na ang BAC. Ang BAC is only up to publication and notice of award. Ang gagawa ng notice to proceed, ang gagawa ng contract, Ang gagawa ng implementation ng project is the implementing agency. Oh. Pero ang status ng project, going back to your question, ano, ang status ng project, nagbabayad na ng liquidated damages si Discaya. No? Nagbabayad na siya ng 20,000 a day ata eh, which sum up to around 5 million na ang kanyang binabayaran. Pero may sisingilin pa siyang more than 20 million. 20 million to that project.
Sa ngayon, kasalukuyang pinaghahandaan at inaayos ng mga kinauukulang departamento ang kanilang mga sagot na isusumite sa Commission on Audit sa itinakdang panahon. Ayon naman kay dating City Administrator at Bids and Awards Committee Chairman Engineer Bonifacio de la Peña, CBAO raw dapat ang magpaliwanag dahil sila raw ang nagpatupad ng nasabing proyekto. Dagdag pa ni De La Peña, hindi rin daw substandard ang proyekto.
Structurally, it's okay. Pero the finishing material, siguro yung nagpa-pond kasi ang tubig dyan eh. Nagpa-pond ng tubig. So they cannot do it now. Once na ilalagay mo ang semento o yung cementitious material ngayon, na tag-ulan, eh magbabakbak din yun. Definitely nagbabakbak yung pintura niya, nagbabakbak din yung semento niyan. Yung topping lang naman yun. Pero structurally, it's sound.
Nakatakda namang muling talakayin sa konseho ang nasabing proyekto sa ika-17 ng Nobyembre. Balak na rin ng Sangguniang Panlungsod na sumulat kay Senate President Vicente Tito Sotto III kung maaaring maimbita si Pacifico Curly Discaya na ngayon nasa kustodiya ng Senado. Ron Maranan, RNG News.